Ma'am, ito yung mga items ko, ma'am. Kung mapapansin mo, ma'am, makinis siya. Kasi wala ho siyang mugmug sa loob.
2,000 years later.
Ma'am, ito yung mga items ko, ma'am. Kung mapapansin mo, ma'am, makinis siya. Kasi wala ho siyang mugmug sa loob. Malapad yung haba niya, mas mahaba sa regular na doormat. Yan po yung mga design. Ayan, ito po yung pagkaka-design niya. Napakaganda po. Pati yung kulay. Yan po yung mga items natin. Ay, bali 5 pieces na lang po yung natira. Yan, ma'am. Napakaganda po niyan. Smooth po yan. Pag mapapansin mo naman pag hinawakan mo kung may mugmug yung loob kasi bako-bako yan kung puro mugmug ang loob niyan. Yan po plain, puro tela po siya. Isang buong tela siya na tinahian lang. Ayan. 3 pieces na lang yan, ma'am. Natitira. Napakarami po nitong dati. So, dahil 3 araw lang nabenta yung mahigit 100 piraso. Ito na lang natitira, ma'am. Kunin nyo na, ma'am, ito. Napakamura nito. Ito, makinis na makinis. Flat na flat siya. Napakaganda ng pagkakagawa.